Pinasok na ng biyaheng FoodTrip ni BossBill ang nagba-viral at nagte-trending na nagtitinda daw ng napakalaking siopaw at hindi nga lang basta malaki dahil napakabigat din ito at tumitimbang nga ito ng higit sa kalahating kilo at ito nga ang Wan Kee Bakery na matatagpuan lamang sa number 828 Benavides Street, Binondo, Manila. At pagdating nga ng aming team sa naturang establishmento ay tahimik na nagmanman ang aming mga kasama at nang makakuha na kami ng go signal sa aming asset ay agad na din namin pinasok ang naturang tindahan at agad na din namin ikinasa ang aming mga kamera. At pagpasok nga ng aming team sa naturang establishmento ay agad tumambad sa amin ang mga naglalakihang siopaw dito. At hindi nga lang siopaw ang kanilang itinitinda dito dahil meron din sila ditong nagsasarapan at iba't ibang flavor ng mga hopya at talaga namang binabalik-balikan ng kanilang mga parokyano. At sa masusi nga namin pagsisiyasat at pag-iimbestiga ay napag-alaman din ng inyong lingkod na talaga naman palang legendary na ang naturang tindahang ito dahil nasa 5 dekada na rin silang nagtitinda ng napakasarap at napakalaking siopaw dito. At matapos nga naming makakuha ng sapat na ebidensya ay nagpasya na rin ng aming team na umorder ng kanilang napakalaking siopaw dito upang malaman at matikman kung talaga nga bang patok at napakasarap nito.
Ang bigat.
At pagdating nga ng aming mga inorder ay agad na rin namin itong tinikman, inyong pakatutukan.
So yun mga boss, titikman na natin yung in-order natin na dinosaur siopaw. Ayan mga boss, napakalaki oh. So dito ay umorder tayo ng asado siopaw for only 215 pesos. Dito lang yan sa Wan Kee, dito sa Benavides Street sa Binondo, Manila. So yun mga boss, oh. Grabe mga boss, oh. Sarap, umuusok-usok pa. Tikman na natin to. Uy!
Laki, no?
Sarap nga. Panalo mga boss, grabe itong siopaw dito sa Wan Kee. Pakalasa. Patok. Eh mga boss, oh. Grabe to. Ala dinosaur na siopaw to, laki oh.
Kasi lasa niya si ano, boss.
Saka ang sarap niya, tapos yung pinakatinapay napakalambot mga boss, grabe. Recommended talaga to, kaya tama yung sinabi ni Kafoodtrip, panalong panalo daw. Ayan oh, mga boss. Oh. Saka yung laman niya mga boss, talagang ang dami. For only 215 talagang ano na dito yung presyo niya, talagang patok na patok na. Ayan, oh.
Ay mga boss, kung gusto niyo matikman tong napakalaking siopaw dito sa Wan Kee, ay dayo nyo lang ito dito sa Benavides Street, dito sa Binondo, Manila.
Panalo to?
Panalo panalo mga boss. Ayan mga boss, pagtapos namin kumain ng napakalaking siopaw, ayan na. Mga kasama. Ayan na yung mga tropa, oh. Pupo trip na, oh.